Magandang hapon po sa inyong lahat, sa aking mga subscribers here and abroad. Thank you so much. Sa mga hindi pa napag-subscribe, please do so. Again, si Nurse Caloy po, meron po tayong reaction video. Ito po ay tungkol sa isang ale, babae, o na nagpunta po sa RTIA kay Idol Raffy Tulfo. Kanya nirereklamo ang nakabuntis sa kanya. Ito po ay hindi chismis. I'm just doing a reaction about this guy at isa po siyang barangay official. Kalimutan po natin yung kanilang personal relation. Ang aking gustong talakayin dito ay yung posisyon ng mamang yon, yung lalaking yun na nakabuntis sa kanilang barangay. Ito po yung nangyari sa Merville, Parañaque. Just recently lang na-air to sa RTIA. Gusto ko lang pong paalala sa ating mga kababayan na malapit na naman ang pambansang barangay election or S at SK election dito sa Pilipinas. Ngayon, gusto kong paalala dahil dito sa RTIA program na to, sa segment Idol Tulfo, ay nabuking yung kagawad at ang mismong nagbuking ay yung kanyang chairman. Ganito po ang pangyayari.
Turing niya yung tao at saka aso magkaisa lang. Grabe ito si Kagawad ni Chairman Caballero.
Ay, sir, good afternoon, Senator. Good afternoon, sir.
Good afternoon. Chairman, nandyan ho ba si Adrian, Kagawad Adrian sa inyo ngayon?
Wala dito ngayon, sir, kasi bihira naman pumunta dito yan, Senator. Eh. 15:30 lang yan kagawad na yan.
Hindi nagpapasok po, ibig sabihin.
Oh, pumasok lang yan pag may session kami. Kasi yun ang required ng mga kagawad kasi, two sessions lang in a month. Kasi kung di sa darating, two sessions in 1 month.
Two sessions in a month. So, twice a month lang siya magpasok, ibig sabihin.
And two sessions, every first Tuesday, Senator, at last Tuesday of the month, may session namin.
Kaya nga po, ibig sabihin, tuwing may session lang. So, twice, sabi mo twice, dalawang session lang po sa isang buwan kayo.
Twice a month. Twice a month.
Kaya dalawang beses lang po siya makikita yung pagmumukha niya diyan sa barangay hall.
Yes, Mayor. Kasi may sweldo ngayon. Nandito yan, Senator. Nandito kagad yan. 15:30 lang kagawad yan eh.
Oh.
Sweldo ng mga kagawad nationwide. Let's dig deeper kung ano nangyari dun sa kagawad na yun at sa kanyang nabuntisan na babae. Okay, hindi chismis, sabi ko. Yung <laughs> kagawad, eh, meron palang asawa at nakipag-girlfriend pa rito at nabuntisan niya. Pero sabi ko, personal life nila yun. Mag-concentrate tayo sa kagawad. Okay, ang kagawad ay tinatawag na counselor before.
Ngayon, sa darating na eleksyon nitong October 30, 2023, magkaroon na naman ng halalan ng mga barangay chairman, kagawad, na kailangan 7 kagawad ang iboboto ng mga Pilipino at yung SK chairman, Sangguniang Kabataan chairman. Ngayon, focus tayo sa kagawad. Ang kagawad, they were, just like sa Congress at sa Senate, sila ang legislative body ng barangay. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin po nun, sila ang magki-create or gagawa ng mga ordinansa para sa kanilang barangay at sila rin po ay mandated. Ito po ang kanilang mandato na responsibilidad sa kanilang barangay. Pero tulad nga ng sabi ni chairman ng barangay na yon sa Parañaque, itong si Kagawad ay 15:30 lang sumisipot. Paano niya magagampanan yung kanyang tungkulin bilang kagawad? For example, ang kanilang mga responsibilities ay may kanya-kanyang committee yan. Yung 7 mahahalal na kagawad ay may kanya-kanya silang committee, parang sa Senado at sa Congress. Let's say, meron sa mga drugs, mga activities, safety, cleanliness, yun po ang ginagawa ng mga kagawad for their committee, kung ano man yung committee na na-assign sa kanila. Mabalik tayo doon kay Pacboy Kagawad. Ang kanyang responsibility napapabayaan dahil 15:30 lang siya sumisipot. And mind you guys, ang barangay officials na nahahalal, they are considered government employees po yan, ang mga kagawad. Okay, discuss ko sa inyo ang sweldo ng mga kagawad. Nationwide or average nationwide, ang sweldo ng isang kagawad ay 15,000 per month. So, ibig sabihin, pumapatak yan sa isang taon, mga 180 mil ang kanilang sweldo.
Oh no!
So, kung ang isang kagawad ay dumarating lang sa kanilang barangay kada 15 at katapusan, ay useless. Sayang ang pasweldo ng gobyerno sa kanila. Isipin nyo, dahil sila government officials, they have their benefit. May mga privileges po yan. May mga Christmas bonuses, may mga dental health benefits yung mga yan. 15:30 kagawad. Anong mangyayari? Para na kayo naghalal ng isang palamuning kagawad.
Isa pa po, ang mga kagawad, they are required per local code ng DILG, they have to or required to appear sa sessions. Ito po ay every first Tuesday at last Tuesday of each month. So bale, kada Tuesday, first week, sa second week, sa last week, I mean, last Tuesday of the week, of the month, dapat required sila mag-appear sa session na yon. So, ang paniniwala ni chairman at ng ASEC ng DILG, hindi ko na po babanggitin ang pangalan, na misunderstood ng mga kagawad yung local code na they are required to appear dun sa session every first Tuesday of the month at saka yung last Tuesday of the month. Bali dalawang beses. Kaya sila hindi na dumarating sa ibang araw na dapat kanila ay gampanan ang mandato nila sa kanilang barangay. Pero ganun nga po ang analysis ng mga chairman na to. Kagawads are only appearing during sessions twice a month at yung 15:30 na kukuha lang ng kanilang pasahod or sweldo. Kaya ang aking paalala sa ating mga kababayan ngayon, nalalapit na eleksyon, barangay election, SK election, tandaan niyo po, markahan niyo kung sino sa inyong mga kagawad ngayon, kasalukuyan, na magre-re-election sa darating na October 30, 2023, ay tandaan niyo po kung sino yung 15:30 na kagawad. At kahit na sinong barangay official, dapat sila ay hinalal, dapat gampanan nila ang kanilang mandato. Di ba? Hindi yung 15:30 lang.
Oh no!
It's a form of corruption po yan. Hindi masama po yun. Yun lang po. Maraming salamat at sa inyong panonood. Maraming salamat. Bye-bye.